Mga ka-Republic, magkasalungat ang naging resulta ng laro ng Ginebra sa Macau at sa laban naman ni na Justin Brownlee sa Indonesia Basketball League. Natalo ang kupunan ni Brownlee na Pelita Jaya sa Game one ng Best of three Final, samantalang nagwagi naman ang Ginebra sa kanilang exhibition game laban sa New Taipei Kings. Hangad ng Gilas naturalized player na makapagbulsa ng championship outside Ginebra, samantalang naghahanda naman ang Gin Kings para sa paparating na P B A Season forty-nine. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, ika nga'y nabinyagan na sa apoy ang mga bagong player ng Ginebra nang pataubin nila ang P-League Champion New Taipei Kings. Maagang nagpamalas ng tikas ang generational point guard na si R J Abarrientos at di nagkulang ng suporta sina Isaac Go at Stephen Holt. Ang dalawang player na ipinagpalit ng Barangay Ginebra kina Christian Standhardinger at Stanley Pringle. Di maitatangging mas malakas sa ilalim ang German Bulldozer, ngunit may matalas na three-point shooting naman ang Ateneo Blue Eagles product. Nagamit na agad ito ni Isaac Go laban sa New Taipei Kings. Katulad ni Stanley Pringle, mabilis at shooter din, slasher din itong si Stephen Holt. Parehong may three-point shooting ang dalawa, ang advantage lang ng soon-to-be named Rookie of the Year ay mas bata ito ng anim na taon. Nagpapabata nga kasi ng line-up ang Barangay Ginebra. Walk the talk, mensahe ni S M C Sports Director at Ginebra Team Governor kay R J Abarrientos. Dapat daw makita sa actual game, maitranslate sa court ang kumpiyansang nasasalamin niya sa generational point guard. At sa exhibition game nga laban sa New Taipei Kings ay lutang na lutang ang kumpiyansa. Itranslate na R J Abarrientos sa actual na laro ang talentong nagpasikat din sa kanyang tiyuhin na si Johnny Flying A. Abarrientos. At huwag nating kakalimutan ng mas maliit na version daw ni Scottie Thompson na si Paulo Garcia. Ang apat na bagong player na ito ng Barangay Ginebra ang excited na naghihintay na makasama nila sa laro ang Ginebra resident import na si Justin Brownlee. Hindi nakasama ng Gin Kings sa Macau si J B dahil kasalukuyan pa nga itong nasa Indonesian Basketball League kung saan ay nadala niya sa finals ang kupunan niyang Pelita Jaya.
Huling nag-champion ang Pelita Jaya sa I B L noon pang twenty seventeen. At habang off-season ng P B A, kinuha ng Pelita Jaya ang resident import ng Ginebra at ngayon nga'y natulungan ni J B ang naturang team para makaakyat sa finals. Best of three lang ang final series sa Indonesian Basketball League, tulad lang sa U A A P at N C A A natin dito sa Pilipinas. Napakalaking advantage para sa team na makakauna. And unfortunately, naunahan ng Satria Muda ang Pelita Jaya sa Game one, eighty-four to seventy-one. Hindi naging sapat ang fourteen points, six rebounds and seven assists ni Justin Brownlee para tulungan ang kanyang team tungo sa panalo. Obviously, napaghandaan ng Satria Muda ang Game one para pigilan ang scoring ng Gilas naturalized player. Nagawa nilang pusasan si J B sa fourth quarter kung saan ay hindi na ito nakapagtala ng puntos dahil sa higpit ng depensa sa kanya. May tig fourteen points din sina Anthony Bean Junior at K J McDaniels para sa Pelita Jaya. Ngunit sadyang di napigilan ng Pelita Jaya ang mainit na opensa ng Satria Muda import na si Reynaldo Garcia Zamora na nagtala ng twenty-five points, nine rebounds, and eight assists. Bukas, susubukang bumawi ng Pelita Jaya para maitabla ang final series sa one all. Tiyak na muling paghahandaan ng Satria Muda kung paano dedepensahan si Justin Brownlee na alam nilang sumungkit na ng anim na championship dito sa Pilipinas bilang resident import ng Barangay Ginebra. Kaya nga galit na galit kay J B ang mga Ginebra haters. Plano yata ng mga Ginebra haters na pumunta sa Indonesia upang suportahan ang kalaban ni na Justin Brownlee. Para sa mga talangkang haters, ang kabiguan ni Justin Brownlee ay kabiguan din ng Ginebra. Ganyan sila katindi, ganyan mag-isip ang mga talangkang haters. Anyway, mag-champion man o hindi ang Pelita Jaya ay uuwi na dito sa Pilipinas ang Ginebra Resident Import upang samahan ng Gin Kings sa pagbubukas ng P B A Season forty-nine sa August eighteen. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rumil Tuason. Sige. <laughs> Natawa ako sa'yo. Sa'yo rin, Ray Francisco, shout out idol. Salamat na sa panunood. Sa'yo rin, Remel Pacate.
Siyem-, ganyan talaga ang mga bashers. Sa iyo rin, Almera Sumulat, napakalaking yes. Go, go, go Ginebra, sabi niya. At sa iyo rin, Herminia Balingit. Ganyan ang mga haters. Sa iyo rin, Rico Nicanor Factor. Ganyan din ang mga bashers, sabi niya. Sa iyo rin, Jemuel Garcia, sana mapanood nila to. Romeo Conchada, shout out sa'yo. Shout out din sa'yo, Julie Bundak. Congrats Ginebra, sabi niya. At sa'yo rin, Mercy Rillores. Wow na wow, never say die. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.